So ayun, what's up mga ka-JC, for today's video nga ay tuturuan natin kayo kung paano magbukas ng portal ng piso wifi. Dito nyo malalaman kung malaki na ba ang income nyo or maliit pa ba, or kung magkano nang kinikita nyo sa isang araw, or kung magkano nang kinita nyo sa buong buong simula nag piso wifi kayo. So first step is punta muna tayo sa ating Google Chrome. Ayan. Ah, mali pala, mali. First, connect muna tayo sa ating piso wifi. Ay, ito, ayan. Connect muna tayo sa ating piso wifi. Ayan, after natin mag-connect sa piso wifi, balik tayo sa Google Chrome. And then, type natin dito is, type natin na 10.0.0.1. Ay, dot 0 dot 0 dot 1. Ano ba yan? Dot 1 slash, slash admin. Ayan, and then search. Mano-mano kayo mag-type. Ayan, after nan, papasok kayo sa pinaka-admin access. Ayan, bali type natin dito yung kanyang standard username. Yung pinaka-standard na to is administrator. Ayan, gayahin nyo lang yung nakikita nyo sa screen. Second, ang password dito, makukuha nyo yung password sa gumawa ng piso wifi or sa builder ng inyong piso wifi or sa nagkabit ng piso wifi sa inyo. Hingiin nyo yung kanyang admin access or yung password ng inyong admin access sa kanila. Okay? Using YPass pala, ay ano to, using PisoFi. Ayan, after nyo mag-sign in, ayan, after nun, click nyo yung sign in pala, hindi mag-sign in. Ayan, click nyo sign in. Ay, yan. Kapag nag-sign in na kayo, ayan, nakikita nyo na yung pinaka-admin access o pinaka-portal ng inyong piso wifi. Ayan. Ayan yung kabuuan ng kita simula nung inayos or nagkaroon kayo ng piso wifi. At ayan yung wifi client ngayon, kung ilang kita ngayong araw. So hanggang dito na pala ating video. Maraming salamat.